Mag-swimming kami sa beach. Night swimming kami. Umaga lang.
Oh, shout out. <laughs> Shout out.
Shout out dyan pala, Katibag TV dyan! <laughs>
Let's go. Kami maliligo.
Awatin niyo,
Maliligo kami sa ilog.
Ay, ito itong ba natin, Fred? Hindi, mataas eh.
Huwag mong ubugin, hindi naman malalaglag yung dahon yung pag inutog.
Hindi, ito ba nga?
Wow! Mag-ano kayo? Yan, pasok ka nga natin dyan. Tinanong ka na direct.
Oh, hello mga paps, saan tayo papunta?
Oh, ito papunta kami sa ano?
To the mountain. <laughs> Dora naging Dora.
Mag-swimming kami sa beach. Night swimming kami. Umaga lang.
Oh, shout out. <laughs> Shout out.
Shout out dyan pala, Katibag TV dyan! Ayaw ba? Ah, ito, pabor kasi mainit eh. Yung GoPro ng kasama ko, motovlog, puta nalaglag, <laughs> hindi na makita.
Nahulog sa motor.
Naka CF 150.
Sa motor.
Nahulog sa motor. Eh di, sa ano niya dito?
Baba ng helmet.
Oo, oh, sa chin. Dito pa tayo.
Parang mas malapit. Ang layo pa natin doon.
Doon ba tayo sa may talon?
May mga sama tayong vlogger pero ang kinukunan nila yung ulo lang doon. Oh.
Araw.
Araw daw dyan, araw. Tabi, tabi.
Baka.
Mo. Mababasa tayo.
Sumabay sa kalaban.
Ano na tayo tabo?
Oh, mababasa tayo ng sa atin pala. Mababasa tayo.
Pwede ba pakarga na lang?
Pwede pa karga. Mababasa ang paa.
Press!
Ang lamig!
Karga daw, Mami Ana.
Papakarga daw.
Ang lamig!
Yung para daw bagong kasal.
Ang lamig!
Dini. Talaga itong asawa ko,
Aray.
Lamig yan.
mahaglit lang ako ng konti, hinahanap agad ako.
Oo, masakit sa paa.
Hindi naman.
Pagbigyan.
Ba't kayo na hindi? Ay, gusto pala. Ang lamig!
Ang
Malamig.
Ay!
lamig.
Ay!
May naihi kasi sa taas.
Basa na agad ako!
Eh, paano ikaw ba naman? Wala ka dyan.
Ay, pumunta tayo papunta talon.
Ayun dito.
Ay, sarap.
Masakit na naman sa paa. Sakit.
Alam, bubot lalabas na natin yung dalawa.
Aray. Aray, aray ko, aray ko.
Ito na yung pababa na talon natin.
Hindi ako sanay sa... <laughs>
Nanginginig ng
Babae.
Ligo agad eh. Shimmer yan, shimmer. Wala nga pala akong bra.
Sus, Mariosep. Malamig. <laughs>
Tatuwid muna ako.
Paano, mami? Malalim to dito, di ah.
Kaso lumalabo agad eh. Lumalabo agad.
Kaya nga, mababaw kasi.
Alam mo.
Oo. Doon na lang. Doon na lang, wisik-wisik na lang tayo.
Brian.
Healthy yan pag nakain mo.
Oo, wait lang.
Ah, malamig!
Kaya ano natin dito.
Ah, malamig! Hello, vlog! Vlog nila.
Yo, doon na, ligo na.
Hello, vlog!
Pagod anak.
Ginawa ko.
Come here!
Ha?
Yan!
Ano ba yun?
Saan yun? Anong group? Ah, sa YouTube.
Galing.
Ah, may YouTube ka?
Meron.
Wow.
Malalim dyan, ma?
Eh, kaya tamad-tamad na ako mag-ano ngayon, mag-video kasi nawala ng ano, nawala ng ads.
Eh, oh, hindi na.
Kaya ako tinatamad.
Sabi yung mga pag-aanak ah. Sabi ng mga doon dyan.
Napasahod na rin ako dyan eh.
Ano dyan sa mga.
Sana all.
Hindi ko sila ba?
Sarap, ang lamig!
Sarap.
Hey, malamig guys! Halika na kayo dito!
Makita niyo yung picture.
May marami nag-aalok sa akin na therapy.
Yes. Okay. Okay.
Ako hindi. Ayoko. <laughs> Hindi na. Hindi na.
That's another department.
Nung first time ko, sabi ko parang kami na sa Pilipinas. Ngayon, nandito na ako. Saudi, Qatar.
Mababot
Ganun ko. Saudi na. Oo, tagal lang din. Graduation sana umalis ako.
Mababot! Ma!
Ah, di, yung ano ko naman po, pinsan.
Wait, wait, wait.
Pinsan.
Wala pa nga yung pagkain. Halika, haligo na ako.
Ako muna sige.
Natulak.
Ah, pintado.
Kuya, may like ano tayo, hindi ako convention. Wala pang signal, di ba?
Wala pa.
Mahina. Sino kuya? Yung kapatid ko na panganay. Sabi sa akin, na hindi ka man lang mag-chat kung nasaan ka na. Kung nakarating ka na ba, kung kasama mo na ba yung mga kasamahan mo. Eh, wala nga signal. Paano man naman ganun, ganun, ganyan.
Pasayawin niyo ulit, pasayawin niyo ulit.
Sayaw ulit, sayaw. Ay, sayaw yung dadive.
Pati dito.
Grabe, nanonood kagabi, oh, may sugat na.
Puta, baka mamaya kay Magdin sa lumod kagabi. Kaya pala wala. Puta yung barako kagabi niludan.
Ay, pag-usapan natin kasal ni na Kenneth. Kami ba imbitado?
Ay, asan na sila? Ay, ay. Ano doon?
Kami ba imbitado?
Asan yung isa?
Kailan ba yan?
Ayun. Asan yung isa?
Ah. Ay!
Ay!
Ano daw?
20 pesos pwede.
Ano daw?
20,000 malabo.
Hindi kasi ipipila na namin yung ano na, yung mga motor.
Yung red carpet?
Hindi, yung motor, red motor.
Oh,
Doon sila dadaan. Bago yung pinakabali, doon sa mga dadaan sabi. Kailan ba yan?
kailan man date ng kasal?
Wala pa specific.
Wala pa, wala pa.
Paligid yung
Ano sabi mo, kapon? Cancel? Bakit naman ganon? Ba't wala pang date? Dapat wala pa.
Kenneth!
Na lang ako ng menudo sa amin.
Vlog pala yun.
Malalim pala dyan?
Ha? Oh, kaway, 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 kaway! Support you, Pops! Hey! Pops, mula umpisa, mula baba, pag ganun mo pataas.
Ah, paano ba?
Oh, yan, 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 pababa, oh. 1, 2, 3, eh!
Corny naman ito.
<laughs>
Ako. Bukas umaga. Wala na yung
Aso, aso! Wala nang pagkain sa labas?
Parang lalaki.
A few moments later.
Na? Picture nyo na? Okay na, yan ang budol fight.
Asan yun?
Yun, boodle
Ma'am.
Budol fight, ha?
fight na. <laughs>
Hi! Budol!
Budol!
Ah, budol.
Ah, kain na na.
Kain na.
Ate namin sumisigaw-sigaw na eh, oh.
Oh, yung mga mamaya kumuha.
Ma'am Tiana.
Yan na, banat na.
Tara, kain na na. Let's go.
Pagkain.
Ayan oh.
Huwag mong ibuko din iyong sarili! Name Ire. Ari kaya!
Ah, dito na, dito na.
Tawag yung dalawa.
Andre!
Ano
Malamig.
Magkano po magsasabi po na magkano po?
para mag-emote?
Ang takaw niya oh, dalawang plato ang kanyang lalagyan. <laughs> Saka na ba ah?
Yung mga anak ko kasi kumain doon.
Log mo.
Nasa ilog eh.
Get meron pa sa itlog.
Labang may mantika, oh.
Yeah, pili lang, pili lang. Lahat ng klase, lima-lima. Pili lang, pili lang.
Yan lang, isa ma'am.
Lahat ng klase,
Ah, bili.
Hindi, lagyan nyo na lang kaya.
pili lang.
Murang-mura yan!
Ano yung prenup?
Kasi na pa yung mga walang plato.
Ah,
Itlog na pula, oh.
Ay, wow.
Carlo, 50 pesos ha. Sesend ko sa'yo 50 pesos isang kuwan.
Ah. Isang picture. Di pa pwede yung ano.
Nakita ni Maring Naning nagmura.
Nasaan ang partner?
Kami nga din, di halika mag ano tayo, picture.
Ano na tayo? Mag-duty free na lang tayo. Free.
Ubuhin.
Ay, hindi po.
Ito. Kaya mo?
Ano?
Lalo kang kamumuhian nun.
Oo, ito.
Pwede naman.
Pwede, no?
Oo, oh, pwede yan dyan.
Na!
Para sa
May ano? May ano? Dahil dyan.
Oy, be, please lang. Mamaya na.
Kanin, o, oh, kayo dyan.
Nahali po.
Uy!
Dapat yung mga ganitong kuha nyo ni Parang Junel talaga, no?
Uy, may tuyo.
Oh! Additional ano ng picture ng prenup.
Yan.
Pre, may itlog ka na?